Isang mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat mga kapatid at mga kaibigan. Ayan, saan man po kayo naruroon ngayon, nawa po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon po ay July 4. Ayan, salamat po mga kapatid sa inyo pong paggising para po sa ating devotional. At salamat din kay Brother Melvin sa pag-set up ng ating pong audio and sa ating pong live ngayon pong umaga. So tayo po ay manalangin para po sa ating pagsisimula. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Panginoon, tulungan niyo po kami sa umaga na ito na buksan ang aming puso't isipan at kayo ang patuloy naming isipin at tulungan niyo po kami, Panginoon. Ano yung mga bagay na pwede naming makuha sa devotional na ito upang magamit namin sa laban sa buong maghapon na ito. Tulungan niyo po kami, Lord, na ang aming puso't isipan ay madirect sa inyo. Salamat, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito, mga kapatid, sa ating pong key text, 113 verse 14 ng Psalms. Ganito po ang pagkakabanggit. Iyo, sapagkat ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamangha-mangha. Ang iyong mga gawa ay kamangha-mangha at iyon ay nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Yan, ng aking buong pagkatao. So, yan ang ibig sabihin ni Haring David, mga kapatid, no? Na ang sabi dito, kamangha-mangha naman talaga ang pagkalikha sa bawat isa sa atin at kakilakilabot. Yan. Bakit? Bakit kakilakilabot at kamangha-mangha yung paglikha sa atin ng ating Panginoong Diyos? So, ibig sabihin, hindi lamang si Adan at si Eva ang ginawa niya, kundi lahat ng mga tao. Kasi si David, eh hindi naman siya si Adan na hinulma ng Panginoong Diyos. Pero nire-recognize niya na siya ay ginawa ng Panginoong Diyos. Nagpapasalamat dahil tayo ay ginawa ng ating Panginoon. Bakit? Kamangha-mangha tayo eh. Na alam niyo po ba ang human body? No? Kaya niya palang mag-generate ng bagong mga cells o ng bagong tao kapag tama lang yung pagkain natin. Yan ang sabi ni Dr. Tam. Ibig sabihin, kaya niyang mabago uli yung ating katawan. Basta tama lang yung kinakain natin. Basta prutas at gulay lang, ibig sabihin nag-detox ka, bumalik ka sa original diet, mababalik yung katawan mo. Kung yung katawan mo ay dating, tawag dito, na kumakain ng karne, Ibig sabihin, lahat ng karne, lahat ng bawal na karne kinakain mo, nasira yung katawan mo, pwede palang unti-unting ma-refresh yun. Parang computer. Pwede mong, tawag dito sa computer, pwede mong i-scan, parang ganun siya. Ano, maialis mo yung mga virus, pwede yun sa katawan. Ganyan po yung pagkalikha ng Panginoon sa atin. At syempre, lalo-lalo na yung ating isipan, ano? No, yung ating isip, talagang mas matindi pa sa computer yung ating utak, mga kapatid, na nagkukontrol ng buong buhay po natin. At sabi po dito sa ating devotional, sinabi ng mga awit, ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamangha-mangha. Binigyan tayo ng Diyos ng mga kakayahan, ayan, at kapangyarihan ng isip at katawan na katakutan ng lahat na ingatan sa pinakamabuting kalagayan. Yan po mga kapatid, ano? Meron tayong kakayahan, meron tayong kapangyarihan ng isip na ingatan ang ating sarili. Ang problema mga kapatid, no? Yung pag-iingat sa ating katawan at sa ating templo ay napapabayaan. Bagamat meron tayong kapangyarihan ng pag-iisip, kung pinapanghina ng sino man ang kanilang mga kapangyarihan sa pagpapakalabis sa gana sa pagkain, binabawasan nila ang kanilang kapangyarihan maka-impluwensya na ginagawa nilang hindi sakdal ang kanilang sarili. So hindi pala nagiging sakdal ang ating sarili kung kumakain tayo ng mga pagkain na hindi kaaya-aya. Pero kahit pala kaaya-aya yung pagkain, kung labis naman yung pagkain natin, <laughs> yan. So hindi rin pala maganda. No? Yan ay maimpatso ka, yan ay hindi na matutunaw na maayos ng ating pong katawan kung sobra-sobra naman na yung kinain natin. Tanging sa mahal na handog na ginawa sa krus ng Kalbaryo na maunawaan natin ang halaga ng kaluluwa. Ayan, inilagay tayo sa mataas na lugar sa pamamagitan ng tumutubos na kapangyarihan ni Hesukristo upang magtamo ng kalayaan mula sa pagkaalipin ng kasalanan na nangyari sa pagkakasala ni Adan. So narito po ang sinasabi ng ating pong devotional, no? Maunawaan natin kung gaano kahalaga ang ating pong mga buhay, ang ating pong katawan doon sa krus ng Kalbaryo. Gaano pa tayo kahalaga, mga kapatid, kung hindi natin pinapahalagahan ang ating katawan ngayon dahil sa pagkain natin ng sobra-sobra, sa pagkain natin ng kung ano-ano, sa mga bisyo na meron tayo, gaano kahalaga ang ating pong mga katawan, ang ating pong mga buhay sa ating Panginoong Jesus. Tumingin tayo doon sa krus ng Kalbaryo. Si Jesus ay namatay para po sa atin. Namatay siya doon sa krus ng Kalbaryo, mga kapatid. At Talagang naghirap si Jesus Christ para lang maligtas tayo. No? Yung ating buong pagkatao ay maligtas, maging yung ating katawan na nasisira. Tayo ay magkaroon ng panibagong buhay sa Panginoon. Ganyan tayo kahalaga, mga kapatid. Dapat natin gamitin ng higit ang mga kakayahan sa talentong ipinahiram sa atin ng Diyos. So kahanga-hanga sapagkat meron tayong mga talent na nade-develop every day at madidiscover pa. Yun po mga kapatid na nakakahanga doon. Madidiscover pa na mga talent sa susunod na panahon. Lahat na nagpapahina at sumisira ng kanilang pisikal, mental at moral na mga kapangyarihan sa pamamagitan ng mga makasalanang pagkain, makasalanang pananamit at paglabag sa mga batas ng kalusugan sa anumang kadahilanan ay magsusulit sa Diyos para sa lahat ng mabuti na maaari sana nilang nagawa kung iningatan lamang nila ang mga batas ng kalusugan sa halip na maging mapag-abuso ng sarili, hindi maingat at pabaya sa tahanang kanilang kinabubuhayan. Sinabi ng Diyos, kayo ay hindi sa inyong sarili, kayo ay pag-aari ng Panginoong Diyos. So dito po mga kapatid, kapag kasinsira pala natin ang ating pong katawan sa pamamagitan ng pagkain ng makasalanan, ano ba yung pagkain ng makasalanan na hindi naman talaga pagkain? So, yun po yung mga karumaldumal. No? Eh, masarap daw po kasi yung bawal. Yung pinagbawal ng Panginoong Diyos daw, yun yung masarap. Eh, panglilinlang ni Satanas yun yung lasa. Pero hindi sa lasa nakikita ang tunay na pagkain. Ang tunay na pagkain ay malalaman natin sa sinabi ng Panginoong Diyos. Binanggit din yan yung pananamit. Makasalanang pananamit. So, ibig sabihin mga kapatid, may appropriate na damit talaga. Eh, lalo na sa babae. Yan. Sabi naman ng isang babae, eh, ano naman kung maakit ka, magkasala ka. Oh, basta ako mananamit ako ng gusto ko. <laughs> So, yung mga makasalanang damit, yan, na yung iyong katawan ay nalalamigan na dahil sa ikli ng damit. Oh, kapiraso na lang. So, dito po mga kapatid, huwag nating abusuin ang ating sarili. At number one na inaabuso ang sarili sa panahon natin ngayon ay pagpupuyat. Dati maaga ang tulog, kahit na kumakain ng karumaldumal, kahit na may bisyo, natutulog agad na maaga ang mga tao. Pero ngayon mga kapatid, bukod sa bisyo, bukod sa pagkain ng karumaldumal na hindi pinapakain ng Panginoong Diyos, ang tao ay nagpupuyat na. Na-interview ko yung isang kabataan, hindi ko pastor na namamalayan ng oras eh.
No? Minsan madaling araw na ako natutulog o umaga naman natutulog. Kaya ang gising alas 10, alas 12 na ng tanghali yung gising. So hindi na ito design ng ating Panginoong Diyos. Pero mo hindi ka na naarawan, hindi ka na nakapagpahinga ng maayos. Ang design talaga ng Panginoon para maayos yung buong katawan natin ay matulog ng gabi. No, alas 10, o alas 9, alas 10 ng gabi onwards, mga kapatid. So gumising ka na maaga, alas 4, alas 5, di ba? Naiingatan natin yung ating sarili and then kinabukasan ay exercise, pagpapawis. Ayan. Maaarawan tayo, pag-iingat sa ating katawan para tayo ay magamit pa sa gawain ng Panginoon, para makapaglingkod pa sa Panginoon ng mahaba. Ang inyong katubusan, ang naging katubusan ng buhay ng anak ng Diyos. Dapat isalang-alang ng lahat ang kadakilaan ng ginawang sakripisyo. Ang kamahalan ng langit, ang hari ng kaluwalhatian ay nagtakda na ibigay sa kanya ng mga tao ang kanilang buong pusong paglilingkod. So dito po mga kapatid, paano natin maibibigay ang buong pusong paglilingkod natin kapalit ng ginawa ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, na yung kanyang naging buhay, yung naging kapalit para tayo ay magkaroon ng pag-asa, ng buhay na walang hanggan. Magkaroon nawa tayo ng pusong mapaglingkod sa Panginoong Diyos, na pinahalagahan natin ang ating sarili. Yung pong pahabain natin yung ating buhay, yung pong ingatan natin ang ating kalusugan, ay ito po ay isang paglilingkod sa Panginoong Diyos. But of course, mga kapatid, hindi lamang tayo namamatay sa sakit sa mga panahon na ito. Namamatay din sa pamamagitan ng aksidente. Lalo na kung ikaw ay puyat, pagod, oo, nag-drive ka, tas nabangga ka. Ito po mga kapatid ay nagdudulot ng kamatayan. Kaya kailangan talagang iingatan natin ang ating sarili. Kapag hindi natin kaya mag-drive dahil tayo ay pagod, huwag na nating pilitin. Kapag hindi natin kaya, huwag na nating i-push. No? Tulungan natin yung sarili natin na magpahinga, na mag-recover sa maghapon. Sabi pa dito, may malalim na kahulugan sa mga pananalita ni Apostol Pablo. Kaya nga mga kapatid, isinasamo ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos. Sabi diyan, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasiya sa Diyos, na siyang inyong makatuwirang paglilingkod. Sabi ni Apostol Pablo, no, ihain sa Panginoon, isang hain na buhay at banal. Anong ibig sabihin? Yung ihain ng buhay. <laughs> Ibig sabihin, hindi sunugin, mga kapatid, kundi maglingkod sa Panginoong Diyos. Paano ka nga makapaglilingkod sa Panginoon?
Hindi ka makakapagtrabaho dahil may sakit. Hindi ka makakahayo dahil may sakit ka. Paano ka rin makakapag-pray? Eh, imbis na ipag-pray mo yung gawain ng Panginoon, ipag-pray mo muna yung sarili mo dahil meron kang karamdaman. So, kinakailangan talagang atin pong ingatan ang ating sarili. Paano natin malalaman? Paano natin maingatan yung ating sarili sa pagkakasakit? No? Marami tayong mga aklat na po pwede nating basahin. Ayan. At syempre, nandyan yung mga health professionals na pwede tayong gabayan, mga kapatid. At syempre, number one, yung diet talaga. Yung pong prevention. Yan. Yung prevention ay better than medicine. Dahil yung prevention, talagang hindi ka magkakasakit. Piniprevent mo nga, hindi ka magkasakit, di ba? So dito po mga kapatid, napakahalaga sa ating Panginoong Diyos ang ating pong mga buhay. Sabi pa rito sa Romans 12:1 and 2, ito yung kinote ni Apostol Pablo, ating ituloy, huwag ninyong tularan ang sanlibutang ito. Oh, ang sanlibutang ito, mapagpuyat, kumakain ng kung ano-ano, na ng mga karumal-dumal, hindi maingat sa sarili, maraming bisyo, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Ibig sabihin, ang pagsira sa katawan nagsisimula sa pag-iisip. Ang pagiging malusog nagsisimula sa pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiya-siya at lubos na kalooban ng Panginoong Diyos. Dahil sa ating pag-iisip, makikita natin at matututunan natin kung ano ang kalooban ng Panginoong Diyos para sa bawat isa sa atin. No? Kalooban ng ating Panginoon. Remember, nung nagkatawang tao si Jesus Christ, siya po ay lumago sa katawan, sa espiritual, at sa pag-iisip, mga kapatid, sa social, lumago rin ang ating pong Panginoong Jesus. Kaya kung ang ating Panginoon ay lumago siya sa four aspect of life, kinakailangan na lumago rin tayo. Huwag tayong tumulad sa sanlibutan na hindi nakakilala sa Panginoon. Wala makapagpaparangal sa Diyos kung magbibigay ng kapintasan sa katawan o sa kaluluwa ang kanyang paggawa. Dapat maging banal at walang kapintasan ang ating alay. O, yung paglilingkod natin sa Panginoon, walang kapintasan. Yung paglilingkod natin sa Panginoon, mga kapatid, eh talagang perfect, maayos. Ibig sabihin, talagang ipinaglingkod natin sa ating tagapagligtas. Sabi pa dito, ito ang makatuwirang paglilingkod ng bawat isa. Tayo ang pinakamahusay na gawa ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Ito ang makatuwirang paglilingkod ng bawat isa. Tayo ang pinakamahusay na gawa ng Diyos, ang gusali ng Panginoong Diyos. Totoo mga kapatid, pinakamahusay tayo sa nilikha ng Panginoon sapagkat yung mga aso, yung pusa, yung kabayo, yung baka, yung kalabaw, yung kambing, at lahat ng mga hayop, mga kapatid, hindi po kaya maglingkod sa Panginoong Diyos kung wala ang gabay ng mga tao. Yes, mga kapatid, hindi nila kaya magkusa. Ang pinakamatindi na nilikha ng Diyos ay ang mga tao na may kapangyarihan sa pag-iisip.
Na isipin ang tungkol sa Panginoong Diyos. Ang normal na tao, ang normal na mananampalataya, iniisip ang Panginoong Diyos. Iniisip ang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin, hindi ka normal kung hindi mo iniisip ang tungkol sa Panginoong Diyos. Hindi ka normal kung hindi po pinupuri ang Panginoon at sinasamba siya. Dahil ang may-ari ng ating pong buhay, ng ating katawan, ay ang ating Panginoong Diyos. Kaya sabi dito, hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Sabi dun sa Psalms, no, na tayo ay kahanga-hanga yung paglikha sa atin. Sabi sa Psalms 139 verse 14, yung ating key text ngayon pong umaga. So purihin natin ang Panginoon. Kahanga-hanga yung paglikha sa atin at tayo ay kanyang binasbasan, kaya tayo ay maglingkod sa Panginoong Diyos. Remember mga kapatid, ikaw at ako ay mahalaga sa Panginoon dahil liligtas tayo sa krus ng Kalbaryo. Gamitin po sana natin ang ating talento. Gamitin po sana natin ang ating lakas, ang ating po mga buhay sa paglingkod sa ating Panginoong Diyos hanggang sa siya ay dumating. O habang tayo ay tinutupad natin yung mga pangarap natin sa buhay, kasabay nun yung paglilingkod sa Panginoon. Pwedeng isabay yan mga kapatid. Pwedeng isabay yan. Bakit? Dahil kahanga-hanga paglikha sa atin ng Panginoong Diyos. Gamitin natin sa tama. So, isama natin sa panalangin sa umaga na ito ang kapatiran, ang mga kapatiran natin na mayroong karamdaman. Ayan, si Sister Jessie, ayan, ang kapatid ni Sister Angelita, dyan po sa San Manuel, Quezon, isama natin sa panalangin na patuloy siyang palakasin ng Panginoon, hindi lamang sa pangangatawan, kundi maging sa spiritual na pamumuhay. So lahat po ay isama natin sa panalangin. So ibalik na natin ng pagkakataon kay Brother Melvin Villasano. Salamat po mga kapatid ng marami sa bawat isa sa atin.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat na siyang nagbigay sa amin ng panibagong buhay at kalakasan sa umaga na ito ay salamat po. At kapuri-puri ang iyong pangalan sa umaga nito at tunay na napakaganda ng aming regalo mula sa inyo sa umaga na ito patungkol sa pag-iingat sa aming katawan, templo. Alam namin na nais ninyo kaming ibalik sa original na diet. Samahan niyo po kami sa aming pang-araw-araw na pamumuhay na maiwasan namin sirain ang aming katawan, makatulog kami ng maaga, tamang oras, at makakain kami ng masustansyang pagkain upang sa ganun kami makapaglingkod kasama ng aming pag-abot at pagtupad ng aming mga pangarap. Patuloy na ang ingatan ang aming pang-araw-araw na pamumuhay na huwag kaming matangay ng tukso ng kaaway sa mga pamamagitan ng mga pagsubok na dumarating sa aming buhay bagkus.
Palaging tumaas ang aming pananampalataya na magtiwala po kami palagi sa inyo, ano man ang ibato sa amin ng kaaway. Salamat sa patuloy na pagmamahal. Ramdam po namin ang iyong pag-ibig sa bawat umaga at nakahitunay na nariyan at masarap sa pakiramdam na kami ay kasama namin kayo sa bawat umaga at sa buong maghapon. Nawa sa aming pang-araw-araw na pag-connect sa inyo ay patuloy na lagi kaming matuto, maisabuhay namin ito at higit sa lahat, maibahagi din naman namin sa iba. Sa pagpapatuloy ng aming panalangin, amin pa rin dinasama sa panalangin lahat ng kapatiran na nakikinig ngayon. Ingatan ang aming maghapon sa aming mga gagawin, gawain. Malayo kami sa anumang kapahamakan, sa kasato, sa piling po ninyo. Sa mga nagta-travel, ingatan po sila. At gayon din sa mga nagtatrabaho sa malayong lugar sa kanilang pamilya. Sina Sister Aisa, sina Brother Rudy, sina Sister Joy, at ang iba pang mga kapatiran na nasa malayo ang kanilang trabaho. Dalangin din namin ang mga may karamdaman. Sina Sister Jessie na kapatid ni Sister Angelita, may karamdaman sa panahon na ito, hipuin po siya na inyong mapagpagaling na kamay. Pagkaloob po sa kanilang kanilang pangailangan at ilayo ang kanilang kalungkutan sa kanilang isipan bagkus mapalitan ng kaligayahan na kayo ang kanilang kasama sa bawat sandali. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin si Sister Ana Rose Belhermino, patuloy na kagalingan at kalakasan sa araw-araw ang aming dalangin para sa kanya. Kaya din ng mga Bible interest sa Santa Rosario, sa San Leonardo at sa iba pang lugar sa aming nasakupan. Kaya din Sister Peachy na mabawasan po ang kanyang pain na nararamdaman. Pawiin niya po ito, Ama, at gayon din ang kanyang kalungkutan ay alisin po sa kanyang isipan. Si Baby Amari at gayon din si Baby Kayla ay patuloy na aming patuloy sinasama sa panalangin na maging malusog ang kanilang maghapon ngayon, makarecover sa kanilang mga pagkakasakit. Amin din dalangin na ang family ni Sister Emelinda Makalalag, gayon din si Manong John, kasama na ang kanyang buong pamilya. Patuloy na pag-iingat ang aming dalangin para sa kanila, maging sapat sa kanilang mga pangailangan sa araw-araw. Gayon din si Ma'am Lovejoy Diwa na patuloy na nagpapagaling sa kanyang sakit. Ang tatay din ni Sister Joy Valencia ay araw-araw namin naway maging safe siya sa kanyang pag-stay doon, sa kanyang kinaroroonan at makauwi na siya sa kanilang bahay, makasama niya ang kanyang pamilya. Kasama din namin sa panalangin si Ate Lorna, Kuya Bobby, si Ate Grace Amano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, at ang iba pang mga prayer request na hindi namin nabanggit na nakasama sa aming listahan na nawala. Patuloy namin itong sinasama sa panalangin. Alam namin nababasa niyo po ang laman ng aming puso at isipan. Sinasama namin ito lahat sa dalangin sa mga oras na ito. At alam namin na kayo ang pinakamarunong na Diyos na alam ang ibigay sa amin ang pinakamabuti para sa amin. Samahan po kami sa aming pagbabago ng aming karakter upang sa ganun makapokus kami sa paglilingkod po sa inyo, hindi sa problema na nasa aming buhay. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. Muli, patawad kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.